Hindi naiwasang umapila ng mga netizen, residente at motorista mula sa tatlong barangay sa Magpet, Cotabato dahil sa spillway o overflow bridge na nais silang palagyan ng mas mataas na tulay dahil madalas silang stranded dito tuwing malakas ang ulan kung saan umaapaw ang tubig baha. Nitong nakaraang Sabado ng gabi, pinagtulungan ng mga concerned citizen ang isang motoristang mailigtas matapos muntik itong maanod ng tangkang tawirin ang rumaragasang baha sa naturang overflow bridge sa Pidlanan River, partikular sa Tanawing Pag-asa, Magkaalam, Magpet. Habang makapigil hininga naman ang pagtawid ng ilang mga sasakyan sa magkabilaang bahagi ng tulay kung saan isa din sa stranded si Magpet Councilor-elect Vicenta Yunting at pamilya nito. Habang ilang oras pa ang inantay ng ibang motorista na humupa ang tubig baha bago sila nakatawid. Nabatid na tumatawid sa naturang ilog ang mga residente ng Barangay Manobo at Barangay Bangkal at ngayong pasukan na at madalas ang pagbaha sa ilog kaya hiling ng ilan na malagyan na ito ng matibay at mas mataas na tulay. Matatandaan na dati nang may inanod sa naturang overflow bridge pero maswerteng nakaligtas sa tulong ng ibang motorista. Anila, napakadelikado ng naturang spillway dahil ilang metro lang mula dito ay isang mataas na waterfall. Luigi Alan Tutor, N D B C, Bida Balita.